Yung mga anak niya naglalaro sa loob.
Bakit nakatayo siya nanganganak?
Ngayon lang po, ngayon lang kakatay.
Nung una, hindi.
Ah, tumayo lang siya.
Pangalawa.
Ang lalaki ng anak niya ah.
Ang lalaki na po eh. Pangalawa na to.
Oh, very good ah.
Apo.
Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Pangalawa na po.
Very good, Mommy Pig.
Ang ganda. Swerte.
Oh, galing.
Mahal na araw po.
Oo, mahal na araw.
<laughs>
Maraming nanganganak na baboy.
Yung isa yan po, naglalaro.
Ang lalaki, oh.
Ang ganda nga po.
Ang galing nga, Mommy Pig.
Malusog. Ayan na, iiga na siya.
O, higa na, higa na.
Puro pa yung una eh.
Ungin.
Puro pa ah. Higa na, Mommy Pig.
Hindi mapakali yung mga anak niya. Ano
Ang laki.
gaganon-ganon yung tiyan niya. Ayan na, ayan.
Ayan, oh, may lumalabas. Oh.
Lollipop mo.
Ayan.
Ayan, ayan na. Ang laki niya.
Ang laki.
Ano timbang kaya niyan, Dirillo?
Nasa pan po ito, ma'am. Ganito, kasi kadadakkel lagi muna. Lagi, takas dyan.
Ang laki.
Kasi kadadakkel. Tanga di na maiwar. Batip-tip, anipitan na.
Ayan, laki ng tiyan ni Mommy Pig, oh.
Atoy, kasi kadadakkel. Ayos. Marami pang anak yan, naglalaro sila, oh. Basta gumagalaw-galaw. Yung mga geek sa loob, gusto lumabas nila.
Dede na, magdede na.
Aray!
Ilan kaya ang iaanak mo, Mommy Pig? Ha? Ilan ang iaanak mo, Mommy Pig?
Didi, ano. Didi. Ito na may gatas, oh. Yan.
Ayan, may lumalabas.
Wait.
Pati ay sa pati dyan.
Ayan, nalalabas. Hindi pa muna po. Tatanggalin ko lang yung
Dede na, magdedede na. May palabas na naman. Puro pa ay yung mga nauunang lumabas eh, no?
Ano?
Wala, ayan na, ayan na. Ang lalaki ng anak niya, oh, tatlo na, oh.
Wala ka malay-malay ni Manong Glenn.
Dede na. <laughs> Akala mo parang 3 araw na sila, 3, 5 araw, ganun eh, no?
<laughs> Naganakan niya. Kung marami kitang ganakan ko. Wala siyang kamalay-malay. Ang anak na.
Ang laki ng tiyan ni Mommy Pig, oh. Ilan kaya ang iaanak nito?
Malaki.
Oh, sa tingin ninyo,
Marami to.
mga ilan? 12?
12 nung nakaraan. Ngayon eh, hindi natin alam eh, malaki pa. Hindi lang to.
Yes.
Good job, Mommy Pig.
Standing ito ata ito. Para
Standing. Parehas tayo yan. Uno na ti 2 weeks ato. Nga ni iniyaw ko. Ay, nagsabay kami ni Mami Joy. Ano.
Dududukan. Lalala. Sige, Mommy Pig. Go, Mommy Pig. Kaya mo yan, Mommy Pig.
Kaya anak niya, ganyan kalalaki, sunod-sunod na yan.
After 5 minutes bago ka na.
Inalis mo gloves mo. Ayaw mo mag-gloves?
Opo, inalis ko na. Ayos na.
Eh, pakatabi lang, pakatabi.
Maghugas muna ako.
Tatlo na, tatlo na. Ang laki, laki ng tiyan. Hindi nila makita yung dede ni Mommy Pig.
Oh, ata, ito.
Tapos na. Bumawat man, ano ba?
Dua lang.
Takot ba? Takot ba? Nato yung peso.
Ay, okay lang ay, pinagkatakan. May kadwa na pa na ka dyan.
Na?
May kadwa nga na ka.
Hindi siya mapakali.
Hindi siya mapakali. Nagpapahilab yung sa tiyan niya eh.
Sige, Mommy Pig.
Mga anak niya eh. Lumalabas yung gatas na.
Tapos na nanganak si Mommy Pig. Hindi ko na nakita yung pag-anak ni Mommy Pig kasi umalis ako kanina.
Yes, ang ganda na. Malalaki yung anak niya.
Ang lalaki ng anak niya. 5 lang talaga.
Parang 3 days na yan ah.
Ang lalaki, oh. Baka meron pa lalabas dito, Virgilio.
Tignan po natin ilang mamaya.
Baka meron pa. Laki ng tiyan niya eh. Ano, Mommy Pig. Napagod si Mommy Pig. Nagpapahinga na. Ang lalaki naman kasi. Oh, tingnan nyo, parang 3 days na. Diba? 3 days o 5 days. Ang lalaki nila, oh.
5 days na.
Ang lalaki na.
Oh, baka may lumabas pa to. Abang-abangan lang natin.
Tapos yan oh.
Ayan, oh, malaki pa yung tiyan niya eh. Napagod na si Mommy Pig. Nagpapahinga.
Ang gaganda ng mga biik. Quality, oh.
Yung lalaki.
Ang lalaki.
Isa yung lalaki niya.
Isa lang lalaki, oh.
Eh, may isa lalaki.
Ito. Anak to ng F1. Ayan, oh.
F1 to, ang lalaki. Pag F1 talaga yung lahi niya.
Very good. Good job.
Ajay. Ako pinakala.
Oo nga.
5 lang yung anak ni Mami Pig. Akala ko nga abutin ng 10 or hanggang 12. Kasi ang laki nun tiyan nga ni Mami Pig. Pero dahil nga malalaki yung mga biik, ayan, so 5 lang po yan. 5 healthy piglets. Ayan, oh, lalaki po nila. Akala mo mga 3 to 5 days na sila, di ba? Ayan. So, okay lang to kahit 5 lang. At least, healthy naman sila. Tsaka buhay si Mami Pig. Hindi siya nahirapan na manganak. Ayan. So, nakakatuwa lang kasi ang dami na po namin biik dito. Yan. So, sabi ko nga sa inyo, di ba, itong April na to, madaming mga inahin na manganganak talaga. Hello! Kamusta kayo? Ang lalaki nila. I-check ko yung mga ano, ibang biik namin na 5 days na mahigit. O, tulad nito, 1 week na itong mga to, pero para magkakapareha sila ng laki, di ba? Ayan, o. Ang lalaki na. Ito yung maliit lang na sa magkakapatid. Ito yung pinakamaliit. Bansot. 5 lang din to. Ayan. So, ito naman yung 12. Ang lalaki na nila. Ang kikit nila. Grabe. Nakakatuwa. Ayan o. Gaganda. Ang lulusog nila, di ba? Ayan o. Lalaki. Ang lalaki na nila. Nakakatuwa naman itong mga to. <laughs> Hi, Mami Pig. Ayan. Dumadami na, dumadami. Grabe, nakakatuwa. Ito lang yung 5. Tapos meron din 5 dito na nanganak. Ito. 5 lang din, pero lalaki kasi. Ang lalaki ng anak niya. Mga ano na po to, nasa 10 days na. Oh. Ayan. So yung nandoon sa dulo, manganganak na rin po yan itong April na to. Next week. Nakakatuwa naman.
Ay, Berilio. Berilio. Sira? Sira ba ito? Ah, pag napipiit lang.
Saan po?
Ito po, kanina eh.
Ay, ganyan. Oo, ganito.
Ganyan talaga siya.
Opo, kasi natanggal yung welding ko.
Okay. Okay. Inalis na rin dito si Mami Pig. Dinala na sa stating area. Sa mga nagtatanong po kung nagbebenta po kami ng biik, actually sa ngayon hindi pa po kami makapagbenta ng biik dahil pinapalaki po namin ito, binibenta namin as fattening. Yan. So maganda-ganda rin po kasi yung presyo dito sa Pangasinan, lalo na po ngayon nasa 255 per kilo yung bentahan po namin ng live weight. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!